Medyo sementado na yung lugar na yan. Medyo malabo lang po, gawa ng makulimlim. May parte na makulimlim, may parte na maaraw. Sementado na tong lugar na to. Kaso pagdating doon sa taas, sa may kanto ng Pumarco, hindi na po nila sinemento kasi ang ano po yata yung kalsada is private na raw po kasi yung kalsada na yon. Ito public ito, kaya ito ang sinemento. Pero yun nandun, private na raw po yun, kaya hindi nila sinemento. Yan, dadaan tayo dito sa ating kasamahan sa Toda. Yan, kasama natin sa Toda. Tayo'y manghihingi ng rambutan. Marami raw siyang bunga ng rambutan dito. Medyo manghaharbat muna tayo ng rambutan. Yan. Bayan na yan, boy. Punta natin. Toda. Yan ay sidecar mo?
Mainit, ano? Nagpipintura ako eh. Puta ko
Bakit?
Hindi matuyo at ano.
Eh, kita mong...
Sa housing kaya ako mag-ano eh. Mainit sa housing.
Boy, namitas ka na pala, boy.
Yan o.
Yan na pala eh.
Mamitas ka dito.
Ba't nanawa ka na, boy? Ang dami. Dami rambutan. Oh. Manghihingi tayo. Kaso may kapalit daw to eh. Puto. <laughs> Palit puto raw, palit puto. Para ginagawa niya pandalilan yung anak niya.
Dito na. Dito, dito ka lang.